Pito ka mga trabahador ang napatay matapos ginpangluthang sang armado nga mga tawo nga nagsulod sa Gwadar Port sa nabagatnan nga katungdan sang Pakistan. Base sa investigasyon sang otoridad, nagakatulog ang mga biktima sang nagluntad ang pagpangatake. Ang insidente ang padayon pa nga ginaimbestigaran. Wala man sa nag-ako sang responsibilidad sa krimen. Isa ka eroplano nga kargado sang 79 ka mga pasahero ang naglapaw sa runway samtang hana nga mag-take off sa Blaise Airport sa Senegal. Bangod sa insidente, napulo ka mga pasahero kag isa ka pilot ang nasamaran. Apat sa mga ini ang yara sa seryoso nga kondisyon. Ang eroplano ang isa ka Boeing 737-300 nga ginapanagiyahan sang Air Senegal. Ini ang padulong kuntani sa Mali sa tion sang aksidente. Ang aksidente ang nagresulta sa temporaryo nga pagserado sa airport.